Who can understand the human heart? Sabi sa Jeremiah 17 verses 9 to 10, there is nothing else so deceitful. Minsan sobrang tindi ng tama ng puso na parang imposible na siyang gamutin. But it is God who probes our hearts and heals it, no matter how broken we are. Pero paano nga ba ginagamot ng Diyos ang puso natin? It is by granting us the gift of wisdom na matauhan sa experiences natin ng brokenness. By allowing us to experience profound love, yung totoong pagmamahal na bunga ng tunay na sakripisyo, kalinga, at malasakit ng ibang tao. And while we often cause our own brokenness dahil sa mga wrong moves and mga choices natin sa buhay, nariyan lagi si Lord para tulungan tayong buuhin muli kung ano man ang nasugatan, nasira, at nasaktan. Ang gandang reminder nito ngayong <laughs> araw ng mga puso. The first means to experience true love is by opening one's heart to Him, to the Lord. Kasi ipapakita niya ng buong buo ang isang pagmamahal na bunga ng tunay na pag-aalay ng kanyang sarili para sa kaligtasan mo, para ika'y iangat mula sa pagkalugmok at ika'y gamutin sa mga sugat ng iyong puso. Happy Valentine's, everyone!